Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lourd?
Naku, Angela, Papsi, naririnig natin kanina yung mga kanta niya. Sa araw na to, Nobyembre 28, taong 2001, pumanaw si George Harrison, ang gitarista ng pinakasikat pa rin na banda sa kasaysayan, ang The Beatles. Namatay siya sa sakit na lung cancer sa edad na 58 at siya ang tinawag na The Quiet One. Dahil nga naman, puro si John Lennon at Paul McCartney lagi nagsasalita sa media. Pero dahil puro mga kanta na sinulat ng tambalang McCartney-Lennon ang naging hits, ay laging naetsepwera mga komposisyon ng kawawang Harrison. Pero ang henyo ni Harrison bilang kompositor ay madidinig sa mga kanta ng Beatles gaya ng Taxman, While My Guitar Gently Weeps, If I Needed Someone, Here Comes the Sun, at 21 pa para sa Beatles. Ha. Pinakamasakit siguro yung madinig na si Frank Sinatra na sa isang concert ay pinakilala ang kantang Something bilang paborito niyang Lennon-McCartney composition. Aray ko. Ang hindi niya alam, ang sumulat nun ay si George Harrison. Sa katunayan, si Harrison ang pinakaunang Beatles na naglabas ng solo album. At bago nag-disband ang banda, ay naglabas ng triple album na All Things Must Pass na may halos 23 songs. Ebidensya ng puwersa ng musika na natabunan ng Lennon-McCartney na tambalan. Tahimik lang pero malaki ang kontribusyon, hindi lang sa Beatles pero sa mundo ng pop music in general. Ang kanyang pagyakap sa espiritualidad at klasikal na musika ng India kasama na ang paggamit ng instrumentong sitar ay natuon ang mata ng mundo sa silangang bahagi ng mundo. Ang kanyang inorganisang konsyerto para sa mga nasalanta ng bagyo sa Bangladesh taong 1971 ang naging hulmahan sa mga sumunod na benefit concerts gaya ng Live Aid noong 1985. At dahil sa modernong teknolohiya, noong Nobyembre 2 ay nilabas ang isang bagong kanta ng Beatles. Yung Now and Then, ano, kahit na 1969 pa sila huling tumugtog ng live at 1970 pa huling tumapak sa studio na magkakasama. At kahit kalahati na lang ng banda ang buhay, ang drummer na si Ringo Starr at si McCartney na 81 anyos na. Si Lennon, John Lennon, binaril ng isang baliw na fan noong 1980. At narinig niyo ba yung masamang biro? Ano raw kailangan para mabuo ulit ang Beatles? Dalawang bala na lang. At bilang pagtatapos, ito si George Harrison noong 1986 na nagbabalik tanaw sa naging bangungot nila nung tumugtog ang Beatles sa Pilipinas noong 1966.
And so what they did was they said, Beatles snub First Family, which I'm glad we did. See, even in those days we had taste. And so consequently set the mob on us and tried to beat us up, which they did. They beat up a lot of people in with us and wouldn't let the aeroplane leave Manila until Epstein, our manager, had to get off the plane and give back the money we earned at the concert. So that's what I think of Marcus. <laughs> Old twat he was.
<laughs>
At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, Pops J at Angela.
Alam ko, kakanta ka eh.
You know.
<laughs>
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.